Lahat ng pinag-usapan sa lower house at saka sa upper house, pagdating doon, nababago pa. Kaya rin, nag-i-introduce ng mga panibagong mga changes, mga amendments na hindi na dapat. Ang masama pa nito, nagkakaroon lang ng formal opening ng BICAM. At napaubaya na, parang binibigyan ng authority ng members ng BICAM, both houses, yung chairman ng appropriations at saka ng finance committees ng House and Senate. At silang dalawa na lang nag-uusap halos. At isa pang masamang naging practice, minsan meron pang ginagawa na enrolled bill na, na-ratify na, pagka na-print, binabago pa. Yun talagang anomalous.
Ay, sus.
Kasi hindi na po pwede. Pero ginagawa pa rin yun.
Kinumpirma ni dating Senador Ping Lacson ang ibinunyag kamakailan ni Vice President Sara Duterte na nangyayaring pagsingit ng pondo sa mga budget ng ahensya na hindi kasali sa napagkasunduang budget sa plenaryo ng Kongreso at Senado. Ayon kay Lacson, nangyayari daw ito sa Bicameral Conference Committee kung saan iilang miyembro na lamang ng Kongreso at Kamara ang sangkot. Sabi pa niya, dito nangyayari ang insertion ng public funds na hindi kasali sa mga naipasa ng budget sa plenaryo ng upper and lower chambers, ang House of Representatives at Philippine Senate. Dagdag pa niya, walang anumang record kung anuman ang napag-uusapan sa bicameral conference.
Kayo ay former, naging hepe rin ng PNP, at kayo ay former senator. Alamin namin inyong mga saloobin, reaksyon dito sa mga nangyayari of late sa ating bansa. Yung question of the day namin, kung pwede namin umpisahan doon, is yung tradisyon versus tanong-tanong. And I know that sinusubaybayan namin ang inyong mga Twitter, yung mga posts nyo sa X. At itong nangyari po kahapon na mainit ang pagtatalo sa among the congressmen, no, sa mababang kapulungan, tungkol dun sa tradisyon na dapat nga dun sa two highest officials of the land, merong ano yan, parang may formalidad lang, na ika mo nga dapat quorum call, acknowledgement ng resource person, budget presentation, and then it breezes through, no, yung proposed budget po nila.
Parliamentary courtesy.
So yung nangyari po kahapon, does the same thing, yung tradition apply despite the fact that the Commission on Audit has flagged irregularities on how the funds of the Office of the Vice President were spent, Senator?
Well, dalawa, no? Talagang merong time-honored tradition na pagka-budget ng Office of the President, Office of the Vice President, maski yun sa Supreme Court, yung judiciary, ano yun eh, tama yun. Pag-open ng hearing, tapos acknowledgement, tapos mga opening statements, maya-maya konti meron ng motion na i-recommend na sa plenaryo yung budget for approval. So, Sa isang banda naman, hindi naman yun na cast in stone, ano, na kasi tradisyon nga na sinusunod, pero hindi rin mapipigilan kung sino yung miyembro ng komite, Appropriations Committee man o Committee on Finance sa Senado, na magtanong kung meron silang gustong i-clarify.
Mhm.
Eh, ang nangyari kasi kung susundan natin yung mga pangyayari, medyo hindi maganda yung naging sagutan nung una. So ako sumasang-ayon ako kay Congressman na Marcoleta saka kay Congressman Ungab na maski papano i-honor yung time-honored tradition. So pareho silang tama doon eh, na i-honor yung time-honored tradition, pero at the same time hindi rin pwedeng pigilan kung sino man ang miyembro na gusto magtanong.
Correct. Mm. Mm. Okay. Senator Ping, no? Kasi kilala talaga kayo na bumubusisi talaga ng budget, 'di ba? Kayo nga talaga yung nagbabantay ng ating kaban.
The Sentinel.
Oo.
<laughs>
Now, my question is, yung inaakusa po ni VP Sara po na ginawang padding from 5 billion, humingi ng 10, naging 15, tapos po sa GAA lumabas po na 24, tapos napunta, kumbaga there were so many numbers, oo, that were thrown in.
Yung sa video niya, no?
Is that really possible po? With yung inapprove po ng Office of the President dun sa GAA, pero paglabas pa daw doon sa Kongreso, iba na po yung naging budget ng DepEd, tapos na, kumbaga, jinumble-jumble para po makita yung original ay pinad pa doon. Is that really possible po? Kayo po, bilang po katiga scrutinize po ng budget po.
Maybe ang nire-refer mo yung NEP, yung National Expenditure Program,
Oo.
And the GAA.
also known as yung President's Budget. Ano?
Oo, oo.
NEP, yung NEP.
Kasi pag sinubmit yan ng Office of the President within 90 days or 30 days, ano, after makapag-SONA yung budget, eh talagang bubusisiin yan. Mababago talaga yung hilatsa ng budget kasi billion eh, measure yun eh.
Mm.
Ang nangyayari, yung sa NEP pa lang, National Expenditure Program, eh, pagka nilabas yung tinatawag na General Appropriations Bill 1, ang tawag namin doon.
Mm.
Dapat yon, National Expenditure Program, yun ang President's Budget. Pag pinadala sa Kongreso, ang ilalabas na bill, kokopyahin lang yung NEP, no, yung General Appropriations Bill 1, ang tawag namin doon.
Mm.
Pagka nagkaroon na ng mga amendments at ipapasa to sa Senado, ang tawag na namin doon, General Appropriations Bill 2, meaning nagkaroon na ng mga amendments ng mga pagbabago. Hindi na to yung original na National Expenditure Program o President's Budget.
Mm.
Ang masama, di natapos na yung mga pagdinig sa lower house, upper house, at magbabicam na. Yung Bicameral Conference Committee, Yun ang tinatawag na third chamber, ano?
Third chamber.
Na ano lang yon, moniker lang na binigay yon, third chamber, pero most powerful chamber kasi lahat ng pinag-usapan sa lower house at saka sa upper house, pagdating doon, nababago pa. Ang dapat lang na gagawin sa bicameral conference, yung mga disagreeing provisions, yung mga nagkaiba sa provision sa version ng Senado at saka version ng lower house, i-reconcile lang yon.
Kongreso, oo.
Pero nangyayari, nag-i-introduce ng mga panibagong mga changes, mga amendments na hindi na dapat. Kung labas ito doon sa, halimbawa, hindi naman nagdi-disagree yung provision sa House, yung version ng House at saka version ng Senado, hindi na dapat galawin yon.
Oo.
Pero nangyayari sa BICAM, pati yung pinakikialaman na.
Ah.
Ilan lang naman yon, hindi na yung plenaryo eh.
Oo, oo.
Yung pig-usa sa plenary, buong ano yun eh, buong House yun, buong Kongreso, buong Senado.
Mm.
Pagdating sa BICAM, mga 15 lang yun eh, mga representatives. Pero nababago. Ang masama pa nito, nagkakaroon lang ng formal opening ng BICAM.
Hmm.
At napaubaya na, parang binibigyan ng authority ng members ng BICAM, both houses, yung chairman ng appropriations at saka ng finance committees ng House and Senate.
Hmm.
At silang dalawa na lang nag-uusap halos. At yung siguro kung iba yung mga kaalyado nila.
Oh.
At isa pang masamang naging practice, natapos na yung bicameral conference, na-ratify na, kasi pagkatapos ng ma-approve yung lahat yung bicameral conference committee na output, ano, babalik yan sa both houses, ira-ratify yan sa floor, sa plenaryo, na pinapayagan ng lahat ng miyembro o majority, na yun na yung final version na i-enroll, tawag natin enroll bill, papunta Malacanang.
Ah. Mm. Hmm.
Minsan, meron pang ginagawa na enroll bill na, na-ratify na, pagka na-print, binabago pa, yun talagang anomalous.
Ay sus.
Kasi hindi na po pwede, pero ginagawa pa rin yun.
Oo. Oh.
At ang sa aking information, itong sa 2024, mukhang merong 29 billion, 29 plus billion na bago doon sa pag-enroll sa enrolled bill.
Na in
No? Hindi ko naman ma-confirm ito kasi hindi ko nakita mismo.
Hmm.
Pero yung panahon namin, merong ginawang ganyan, yung panahon ni Speaker Gloria Macapagal Arroyo noon, na may nakita kami billion pesos na binago doon sa enrolled bill.
Mm. Mm.
Yan ginawa ni Senate President, hindi, no pinirmahan niya yung pirmahan, masisisi naman yung Senado na nagkakaroon ng reenactment budget dahil sa Senado.
Oh. Mm.
So, nung pinirmahan niya, nagyan niya ng qualification na ang pinipirmahan ko lamang yung niratify namin sa floor.
Hmm.
Hindi kasama yung 75 billion na yan. At mabuti naman si Pangulong Duterte noon, binito niya hindi lamang 75 billion, umabot ng 90 billion kasi may nasilip pa silang ibang halaga na hindi kasama doon sa na-ratify ng both houses.
Hmm. Naku.
So, yun ang nangyayari yun ang nagiging kalakaran. Parang hindi na maayos yung pagpapatupad ng ating General Appropriations Act.
Oo. Oo. BICAM. Oo.
Oo nga. Pagkatapos ng masusing budget deliberations, hindi ba?
Parang ano. Oo.
Yan din na nangyari dito sa BICAM na po itong provision dito sa pag-sole sa National Treasury. Itong, nako, maingay ito, yung almost 90 billion na kinuha po na from PhilHealth. Dahil dito sa BICAM din nangyari yung special provision na yon, hindi po ba, Senator Ping, na yung reserve funds sa mga GOCCs ibalik sa National Treasury?
Correct. Yun. Yes, correct. Kasi ang definition ng unprogrammed fund, ano yan eh, standby appropriations yan eh.
Mm.
Hindi yan kasama sa regular budget.
Hmm.
Ano yan, under the special purpose fund yan, yung unprogrammed.
Mm, hmm.
Naka-standby lang yan na kung mayroong mga kailangan ng mga ahensya ng additional na pondo, halimbawa medyo kinapos, may dagdagan item sa budget, ano, diyan kukunin.
Oo.
Ang nangyari dito, tatlo lang yung special provision dyan, program fund. Yung una, pagka yung may excess, ano, nasa treasury, may excess na budget, so pwedeng hugutin. Pangalawa, kung merong revenue measure na naipasa para mapondohan yung unprogrammed fund.
Mm.
At pangatlo, yung tinatawag na foreign assisted projects.
Ah.
Ang ginawa sa BICAM, dinagdagan ng dalawang provision. Isinama yung government-owned and controlled corporation at saka yung foreign assisted project. I'm sorry, yung pangatlo pala doon sa regular na special provision, yung approved loan, no, approved loan. At dinagdag dito sa BICAM, yun nga, yung lahat ng GOCC, nasaklaw ngayon yung PhilHealth kasi ang kategory ng PhilHealth eh GOCC rin.
GOCC. Oo.
At yung panglima, yung foreign assisted project, pwede na rin galawin. Pero yung foreign assisted project na yan, eh, siyempre may counterpart tayo, may counterpart yung sa ibang bansa.
Hmm. Foreign entity. Oo.
Kaya paano mo gagalawin ngayon yun? Medyo masalimuot din yun. Anyway, balik tayo sa issue, yung PhilHealth ginalaw nila. So yan, nasa Korte Suprema na ngayon at harinawa, kung makita ng mga petitioners yung talagang issue, kasi ang na issue ng mga petitioners yung parang appeal sa emotion dahil ito'y PhilHealth para sa mga nangangailangan na tulong sa healthcare, ano?
Correct. Mm. Oo.
Yes.
Hindi, ang talagang issue dapat na tumbukin diyan, Yung General Appropriations Act is a general law.
General law.
Yeah.
No? Yung PhilHealth law,
It shouldn't. Oo. Separate.
It's a special law.
at saka yung amendments, ano, pati yung Universal Healthcare Act, special law.
Yeah.
Yes.
Oo.
Hindi po pwedeng i-amend ng general law yung special law.
Oo.
Yes.
Napaka-basic nun.
Oo.
Mm.
So,
Kasi ang special law, ito na nga yung parang kinlarify na nga yung general law.
yeah.
Correct.
So hindi pwedeng bumalik yung general law na i-amend yung special law.
Yes.
Oo.
Ang nangyari, yung GAA being a general law, hindi po pwedeng i-amend yung PhilHealth law. Ang PhilHealth law saka yung Universal Healthcare Act, hindi po pwede kasi ang nakalagay doon, pagka merong excess, eh babalik yan sa benepisyo ng mga members or babawasan yung
UHC, oo. Dagdagan yung benepisyo.
I-renounce.
premium.
Mm-mm.
Correct, oo. Senator Ping, yung nakakabahala po sa sinabi mo, yung tong, babalikan ko lang po yung sa BICAM. So parang the power of the purse is held by just a few. Sabi mo, 15 members po yung nandoon. Is there a way to amend that po? Para po hindi na po makutkot, magalaw. Kasi po, no, matapang po sinabi po ni VP Sara that Congress, the budget is held by just two people. And she named House Speaker Martin Romualdez and the Chairman of Appropriations and Budget po, si Zaldy Co po, ang may hawak na syempre po tinanggihan po ni Congressman Zaldy Co. Pero po, members po sila dito po sa BICAM. At sabi nyo nga, na iba na, no, yung landscape po ng ano. Pwede ho ba bang galawin po yan para po talagang may check and balance at hindi po ganun kapangyarihan po ang BICAM na pwede po nilang palitan ang na-approve na po?
If I recall correctly, nung nasa Senate pa ako, nag-file ako ng bill or resolution na gawin transparent yung bicameral conference. Hindi po pwede kasi yung bicameral conference, ito yung lalo sa budget, ano?
Oh.
Ito yung nag-iisang
Ako, Senator Ping?
Sayang. Ano, we're losing you po, Senator.
Senator Ping.
Parang yun nga, no? Parang yun yung third chamber, hindi ba?
It's held, oo, na sabi niya, Kongreso.
Senado, Kongreso, all of a sudden, pag BICAM na, with 15 members,
Tapos, and I remember, di ba, sinabi rin niya ni Senator Imee eh. Sabi niya, hindi ko alam paano nangyari yan. Nung ginagawa namin yung budget, di ba, she said na it was, kunyari, let's say 5 billion, tapos lumabas na lang nga, naging, ay, yung sa Comelec, naalala ko, yun sinasabi niya.
Ayan. So, si Senator Ping, you were saying that you filed a resolution or what, ano, bill para?
Senator Ping, transparency.
para transparent, lagyan ng magkaroon ng minutes kasi walang minutes yan eh.
Oo.
Ah!
Ah.
Walang minutes, walang record yan eh. Walang
Okay.
Hala.
transcript, walang record.
Nako, oo.
Mm.
Kanya-kanya lang yan eh.
Oo.
Yung talagang confined, limited lang sa mga members kung ano nangyayari sa BICAM.
Mm-mm.
At ang masama sa BICAM kasi, hindi na halos gumagana yung BICAM, formalities na lang yun eh.
Oo.
Na halimbawang nag-open, ano? Okay, inopen na yung bicameral conference. Tapos, magkaano yun?
Oh.
<laughs>
<laughs> Bitin na bitin kami.
Ayan, ayan, Senator.
Tapos na yung balangkas ng GAA.
Oo. Senator,
Tapos na, pipirmahan na lang. Eh, sa kapal ng libro, eh, pagka ikaw nagbasa pa, bago pumirma, napaka-kontrabida mo na kasi maaabala na yung
Madidelay.
bicameral conference na yung mismong bill ano na
Report.
Oo.
ipapadala sa Malacanang.
May pressure. <laughs> Diba?
Ah. Naku, dapat talaga pag bumalik kayo sa Senado, ano, Senator Ping.
Oo, hindi if, when you return to the Senate, Senator Ping,
<laughs> Oo. Dapat bubusisiin nyo talaga yan.